Yan.
<laughs>
Video. <laughs>
Ala naman.
Video nga, aba.
Ilang minutes? Ilang minutes yan?
Video lang pala, video. Model lang pala, eh.
Hala, ang sasama naman. Hindi ko ito i-upload.
Yeah, man.
Si Diaz. <laughs> Tanga, video. Saga.
Tanggal natin ito.
Yeah, man. Yeah, man.
Ilan ba ilan? 15.
Marami nga eh. Mga kulang-kulang iyan.
Post natin.
Ako, yun yun.
Oh, wala. Very good, good.
Oh, excuse nga, excuse pati.
Napaka naman eh.
Yan, ha?
Yeah, man.
Dayan.
Ayoko mamaya.
Mamaya. <laughs> Mamaya pa eh.
Para yun lang, meron.
<laughs> Mamaya lang.
Eh. Doon ako mo din naman.
Araw-araw na kayo nakikita, siyempre, pag nakikita,
Dapat ano naman, yung iba naman. Wala. Iba naman.
Makakabastos
Abay, sawa na nga rin kami sa babae naman.
Kami sabi, kaya nga.
Kaya nga, iba lang sinasabi ng tayo.
Ay, wala, tayo naman sa nagsasama, eh, balik tayo.
Ay, puti.
No. Tayo.
Ano, nakakatayan din naman kayo sa taknang panahon.
Okay, sawa na daw.
Ala, alam mo na yun. Biglaan mo sa taknang panahon.
Wow.
Napakababastos ninyo.
Ito lang.
Uy, usog naman, wala. Usog naman. Wala isusuda.
Wow, pwede 20.
Hindi mo titignan YouTube mo yan.
Kaya
Dali, kami nakain.
Pero naman, ako naman.
Sige mo.
ala! Nakasamang-sama!
Sa YouTube.
Di pa mo, ano yan, bago yan pumasok.
Masama.
Ay, walang bukas.
Nga.
Kain.
Ha? Ha?
Kaya ba tayo pinagkandala ng color? Ay, Mio, tabi tayo, ha?
Tomorrow.
Ah, may upload na naman ako sa YouTube. Hala!
Video.
Ah.
Si, ano,
Ang parang sa ako, okay nga, ayoko, may di. Di ba mga picture ko sa friends eh?
Nari ako nata. Bilis.
Sagit lang. Zoom out natin.
Ano
I don't care.
Yung si, ano. Ang ba, napakagaling talaga nito.
Sino ba ang puso?
Baka ikaw nang muna. Yo, hindi ko na
Ganda dito may kulay.
Upload ko sa YouTube! Hindi, napakagaling ninyo. Madidiscover ka ni, ano, ni Jace.
Lupa.
Ayan, at least meron na kayong picture. Rupa! Rupa! <laughs> Rupa! Rupa! Tumingin ka! Mayrin! Mayrin!
Yan sa YouTube.
Mayrin! Napaka-arte naman mga to. Eh, paano kung... Sa'yo ka?
Pamuto.
Di pa tapos?
Madilim naman kasi.
Isang ano?
Angel! Bakit? Kumahabidyohan mo lang. Ay, palaman ka eh.
<laughs>
Na. Oh, boy, wala.
Ang boy, wala yan!
Huwag ka na.
Nakakagyan sila eh. Eh.
Carla, matakot. Huwag na ako. Hindi. Hanap pag-ayos na
Balo wala eh. Wala din eh.
Di ba mamaya di ba?
Hindi na nakita.